So may arrival kami ngayon, mga bossing. Talagang napakaaga ng ating arrival na aray. Ay, di na nga mga buseng, ang pinakahihintay naming arrival sa lahat. Ay ito ang pagkakadami nga ng Selector ngayon. Kaya kami maaga pa lang ay nandini na. Kaso nga lang mga buseng, ay kumain lang kami dun sa labas. Ay pagdating namin ay nagkumpulan na mga Selector mga buseng. Walang Diyo ay buong South Luzon ata ay nandini na. Ay pagkakadaming taga Maynila. Ay talagang una-unahan ay mga buseng. Kaya hindi na magkaige kung paano ang dali namin sa arrival na aray. Chill lang, chill lang. Ay, deri nga mga buseng, at galit na galit na yung staff ng Guapitas. Ay gawa nga ng inuupuan at pinagtutungtungan yung lamisa din eh. Ay hindi naman kanila aray mga buseng. Ay tong pagkakalikot sa dyan ng mga Selector pagkagarning arrival. Pero pagbukas naman niyan mga buseng ay papapistuhin pa rin doon sa loob. At ang bukas nga na ray ay alas 6 pa mga buseng. Kaya naman aray at talagang kumpulan na kami. Ay hindi na magkaigay kung saan pipisto mga Selector sa sobrang dami mga buseng. Ay sa pagkakamalas pa ng pisto naming iyon. At ang nasa unahan namin ay Selector day ng sapatos. Ay di tayo mauunahan na rin mga buseng. Ay walang magagawa ay sa daming aray. Ay talagang gayaon kung ano na lang madadampot. Ay di yun nga mga buseng ang ating mga nakuha. Kita mo ka sa daming iyan. Pero yan ipagpipilian pa rin natin mga buseng. Ay tuong magbabagsakan naman eh yung mga istante mga buseng sa sobrang daming Selector. Ay buti na lang at walang nabasag ngayon. Ay di tignan nyo naman ang mga kabitbitan ng mga Selector din ay mga buseng. Ay tuong pagkakadami ng sulid. Ay aring ang kapwa natin Selector ay nakakuha ng Adizero Prime X mga buseng. Ay 13,000 ang SRP niyan eh. Ay may nagsasabi nga sa atin na tayo di naglulukuhan lang din eh at puro ari di mga pike. Ay hindi naman loko eh mga Selector. Para makipag-agawan din eh kung ari mga pike. Syempre ino-authenticate din namin iyan bago namin bilhin. Ay ari nga at nakuha ni Dave yung Nimbus 26. Kaso ang nakakuha nung kalahati ay taga Maynila. Kaya sila nag-coin flip mga buseng. At si paring Dave ay natalo. Kaya sa kanila napunta yung Nimbus 26 na A6 mga buseng. Ay ari nga yung nakuha ng ating mga kapwa Selector mga buseng. Napakadami din nga ng kanilang nakuha ay tuong pagkakataas lang din ng ibang price mga buseng. Kaya naman binitawan na lang din nila. Ay aray ang plot twist ng aming arrival mga buseng. Ay Dini eh yung pinagpapasahan namin ng sapatos na taga Maynila. Walang Diyo, hindi namin alam kung paano papatungan yung aming nakuhang sapatos. At syempre hindi na tayo kailangan makipag-transact pa at sila na din ang tatawad sa atin. Kaya naman tong hindi na magkaigi mga person kung paano ang aming gagawing aray. Yan nga pala si Ate Angel at yung kanilang mga kasamahan ay napakasolid naman ang nakuha ng mga yan eh. Ay ayaw na naming makasama ang mga yan sa ARRIVAL. At toong pagkakalupit pala ng mga aray. Ay siya, hanggang sa susunod na lang ulit mga bossing. Thank you for watching and ingat po kayong palagi.